I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang saya nga ng mga Bablis sa naging kaganapan kagabi sa Cebu na kung saan itong ating Belle ay nandoon nga para sa event nito sa kanyang endorsement sa Dunkin. At talaga namang enjoy na enjoy dito ang maraming Bablis, lalong-lalo na nga nang mag-perform na itong ating Belle Mariano. At narito pa nga guys sa nasabing video. Naumani nga ito ng maraming komento mula sa mga Bablis na ayon nga sa kanila, "You did Dunkin P H B my amazingly great last night, Belle," na kung saan ay sobrang galing talaga mag-perform ng ating Belle Mariano.
Belle.
At narito pa nga guys ang bawat sinabi nila dito. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod na ayuda pa.